Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. So ongoing pa din nga mga kaibigan ang training camp ng Team USA kung saan nakaharap nila sa scrimmage ang USA Select Team na kinabibilangan nila Jalen Duren, Langston Galloway, Trayce Jackson Davis, Jaime Jaquez Jr., Brandon Miller, Trey Murphy, Keegan Murray, Brandin Podziemski, Micah Potter, Payton Pritchard, Jabari Smith Jr., Jalen Suggs, Amen Thompson at ang consensus number 1 high school player at projected number 1 pick sa next NBA draft, Cooper Flagg. Ang team na ito ay muntik pa nga matalo ang Team USA mga kaibigan natapos ang scrimmage nila sa score na 74-73. Dumikit nga mga kaibigan ng USA Select Team sa pangunguna ng incoming Duke freshman Cooper Flagg. Pinakita nga ni Cooper Flagg kung bakit siya ang susunod na star ng Amerika. Ang 17-year-old star ay pinahirapan nga ang team na napapalibutan ng future Hall of Famers at mga MVP. Kaya nga hindi nakapagtataka kung bakit handa pa din na magpatalo o magtanking ang mga team na tulad ng Detroit Pistons, Chicago Bulls, Brooklyn Nets, Utah Jazz, Portland Trail Blazers at iba pa next season. Ang pag-abang nga sa kanya ng mga teams ay hindi nalalayo sa ginawa ng mga teams kay Victor Wembanyama noon. At nakita nga natin sa scrimmage na ito kung bakit. Halos makumpleto nga nila ang comeback, ngunit sa huli ay game-saving block ni Anthony Davis ang tumapos sa game na ito matapos niya na magmintis ng dalawang free throw. Ang bagong 5-man combination na nakita natin ay Stephen Curry, Anthony Edwards, Jayson Tatum, LeBron James at Bam Adebayo. Subalit ang naging closing 5 nga nila ay si Tyrese Haliburton, Devin Booker, Jrue Holiday, Anthony Davis at Bam Adebayo. Definitely malaking concern ang mahirapan ng Team USA sa USA Select Team na pinapangunahan ng isang player na hindi pa nga 18 years old. Ang panghahawakan mo na lang nga dito kung ikaw ang Team USA ay ang Dream Team mismo ay natalo ito sa unang scrimmage nila laban sa College All-Stars noon at ang ending nga nito ay nantambak sila sa Olympics. Ang pinagkaiba lang ngayon ay di hamak na mas matindi na nga ang competition mga kaibigan. Sa ngayon ay patuloy pa rin na hinahanap ni Steve Kerr at ng Team USA coaching staff ang tamang kombinasyon ng mga players. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?